Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, napalusong na tayo sa office. Ah, dito na tayo nag-intro sa bangka. O ayan, ah, ako lang mag-isa, si Boss Sandy. Nagano ng kalamansi. Nagpatubig muna ng kalamansi. O tayo, magpapatubig lang nito, saka magagrass cutter. So baka bukas nga, makapagpaano tayo, makapagpa-pilapil. Actually mga boss, hindi mo talaga pala tayo nag-iisa. Ayan o. Choco! O, diyan ka na lang. Ayan o. Si Choco, sinama natin. Wee! O, ano? O, doon ka na lang. Ayan, magaligalig sa bangka, sa ano, sa bangka. Kaya nung mga araw na marami tayo sakay, di natin siya sinasama. Ayan. Tara, lusong na kami ni Choco. Ayan, kala tinatawag oh. Oo, nung nasa bahay yan, panay nakakulong. Dahil nga nakikipag-away doon sa mga aso doon. Tapos nawawala pag gabi. Baka madisgrasya. Nakikipag ano, nakikipaglabing-labing. Oh, tara na. Ay, si Choco, yabang. Nakatayo pa sa una ng bangka. Ayan, mga boss. Dumaan muna tayo dito sa Farm two. Tingnan natin yung ano natin, sabog. Ay, nakalitaw no. Oh, medyo namimerde na ng konti. Ano pa yan? Ah, kakapal pa yan. Medyo berde na. Magkukulong tayo dito eh. Tsaka, nag-e-ebak. Yan. Namimerde na. Namimerde na. Ano na ngayon? Tatlong araw.
Tayo pala. Ay, si Kuya Fernan nandun na. Maaga si Kuya Fernan ngayon. Sasabog sila ngayon eh. Sasabog sila. Yan. Diligan na natin. Pantanim na to. Malalaki na. Ay. Yan, Choco! May iwan ka dyan. Yan na. Sakay na. Sakay! Ah, ah. Likot eh. Kapag may maraming sakay, ayaw kong sinasama. Natakot sa suso. Ah. Ah! Kalikot! Hindi na kita sasama ulit. Napakalikot niya. Yan, mga boss. Dito na tayo. Agad, bumaba si Choco. Lumundag agad. Lumundag, lundag. Masyado maligalig. Tagal kasing di na ano sa kulungan. Panay lang nakakakulong. Ano ay tubig natin yan. Ay. Mga kalabaw natin oh. Si Magda, saka si Lena. Ayan, ginawa natin ang ipitan yung mga kalabaw. Pinainom natin ng pulot. Nakakain doon sa na-spray. Inano natin yung veterinaryo. Pinaano ng pulot. Painumin daw natin ng mga pulot. Kahit isang beses lang sa isang araw. Bumabaw yung ano ng ilog. Level ng ilog.
Dumi ng bangka. Hindi natin nalilinis. Pag na lang malilinis to. Ano, mabas yung tubig natin. May tumagas ng konti dito kay Kuya Edwin. Tapos ito. Dito na. May tumagas na rin pala ng konti dito sa dalawang hektarya. Ay, natiktik dyan. Ito pa. Na ano natin to. Na grass cutter. Ano. May tubig oh. Itong ano pa lang naman yung ano natin yan. Itong dalawang hektarya muna. Unahin natin. Eh, di pa tayo pwede mag ano doon kay ano, kay Apong Carling. Papagalitan tayo doon. Ayan. Ano natin mamaya tayo, grass cutter natin saka isang pilapil na yan. Para makita yung pilapil. Basa na. Alam ko dito yung pilapil yan. Ito. Yung iba talaga ayaw masunog. Pinilit lang natin yung iba. Alanganin pa yata dito. Wala pang ganang tubig dito. Mga pilapil kaya nito. May pilapil pa kaya dito to. O doon na. Ilang pa doon eh. Di pa nasunog to. Di pa nasunog. Mga susunogin natin mamayang hapon. Ayun yung inano namin ni Boss Andy. Buti ata dito sa dulo meron eh. Ah, wala pa.
Wala pa rin tubig dito. Ayan. Oh. Kapal. Makapal, makapal. Dadalhin lang natin dito sa gawin dulo yung ano. Yung hose. Hose, hose, hose. Ayan pala yung tubig oh. Oh, may pilapil din isa dito yun. O dito. Doon na yata. Doon. Yan mga boss. Ayan, nag-iisa lang tayo. Trabaho din natin lahat. Ah, ano yung muna natin mga hose. Dalhin natin doon sa dulo. Itong dalawang hose pa. Diba? Ano ba to? Para mapatubigan na yung dulo. Kasi Boss Andy, mag-ukay pa tayo ng ano niya, daan ng tubig. Bumaba yung level ng ilog. Kaya kailangan natin ano yun yan. Ah, hukayin ng konti. Ha! Ayan mga boss, laki ng binabaw. Ba- Bababa natin ng konti ano yan. Tapos, hukayin natin to. Tignan mo. Hanggang dito yung tubig kahapon yan. Ayan. Hanggang dito, nakalubog. Ngayon, oh. Litaw na litaw na. Oh. Ay! Hindi muna natin to. Tapos bababa natin ng konti bungo.
Ayan mga boss. Paandarin natin yung makina natin. Ayan, na-okay na rin natin yung ano. Ayan, okay na. Tingnan natin doon sa ano, yung buga. Same lang nung lakas ng kahapon yan eh. Kakapagod din. Nag-okay tayo kasi ng paligi. Wala yung kasama ko. Ah, nandito. Yeah, talaga, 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 Choco. Nag-okay oh. Kala ko wala nang kasama ko. Nag-okay pa doon sa gilid ng lamesa. Ano nga ba siya ng tubig? Bah, humina. Ay, na ano doon. Natanggal yung pagkadugtong. Hmm, hmm. Medyo maiksi yung pagkadugtong. Kaya po, kung ano, pumigay. Medyo ma, ano, manano na kasi tinutulak niyan. Malayo-layo na. Bumigay. Ayan. Bumigay siya. Ay, nalapak. Nalapak yung ano, yung lona. Oh. Natastas. Ayan mga boss. Pakikita sa inyo yung ginawa natin D I Y na singawan. Kung wala kasi yung pasingawan natin na yan, kapag nagpo, nagpatay tayo makina, obligado natin tatanggalin dyan kasi sisipsip yan, hihigupin yung ano, hihigo, malulukot yung P V C natin. Pero ngayon dahil may ganyan na siya, tignan natin. Ayan o. Lampas tao.
Ayan o. Ayan o. Kahit umigop siya, hindi maano yung hose natin. Kasi may pasingawan tayo na to. Ano lang to? Tubo ng ano yan? Tubo ng tubig sa nawasa. Ano. Binutasan natin yung medyo mal, masikip. Para pag inano natin, di tatagas dyan. Eh, maganda rin yung suggestion din ni, ano, ni Kuya Jason. Hindi na nga tayo magtatanggal ng tali doon. Yan, dugtong muna natin. Ayan o. Obligado tayo magtanggal ng tali kung wala yung pasingawan natin na yun. Lulukot yung hose P V C. Kasi sisipsipin ng ano yan, bababa sa Voltron. Ayuyupi. Ayan mga boss, napaandar natin ulit. Ayan. Ano? Silong muna natin yung mga kalabaw. Medyo mainit na. Hinihingal na yun yun. Buntis kasi. Magda! Hingal kalabaw na. Mainit eh. Kunin natin muna si ano, Lena. Okay. Yan mga boss, kain muna tayo. Ah, nag-init muna tayong tubig. Wala pa tayong tubig na mainit. Kain muna tayo. Dala lang tayo ng ano, sarap po. Ah, paksiw na. Tawag dito. Gurami. Ang lalaki. Na may ampalaya saka talong. Tapos may itlog din. Madami kanin natin. Kala ni Missus sasama si Boss Andy. Kain muna tayo. Mamaya na yung ano. Mamaya na yung ano natin. Yung kape. Tapos natin kumain. Mag-iinit pa tayo. Ayan sa ano. Kain po tayo. Choco, gusto mo na kumain? Mamaya na. Pagkatapos ko. Si Choco. Gusto mo ako sabayan? Mamaya na, pagkatapos ko. Kain po tayo. Yan mga boss. Kumakain na si Choco. Choco! Kinakain na muna natin. <clears throat> Ano na siguro yung ano natin, mainit na tubig. Salin muna natin. Yan mga boss. Tignan natin yung tubig, saka dala natin yung grass cutter. Kung ano, tawag dito. Ano yung pa natin yung mga ibang ano doon. Mga kapal. Ay. Kunin muna natin yung ano. Yung grass cutter.
Hanggat nagpapatubig tayo, magagrass cutter tayo. May mga kalabaw natin nakatali dyan sa puno. Walang pagsisilong na iba. Ay, kainit! Yan, ano na rin pala ni Boss Andy yung ano natin dito sa taas. Naligpit na ng konti gamit. Yan mga boss. Sunugin pa natin, hindi nasunog. Medyo mainit naman. Kaya sigurong kahit mabawasan lang ng konti. Masyado makapal. Mamaya tayo mag-grass cutter sa pilapil. Subukan pa natin try na masunog to. Susunog naman siguro. Para mabawasan ng konti. Susunog naman. Ay, may tubig natin. Hmm, mabasa na iba. Huli natin hindi pa nababasa. Hmm, susunog. Kahit pa paano mabawasan yung damo.
Ayan mga boss, nasusunog na pa unti-unti. Pero marami pa rin natitira. Hanggang doon sa pangalawang pitak na yun. Ay, masunog. Sa ilalim. Tapos, di man naputol yung halos kalahati. Ayun, nakatayo pa. Kaya masunog ng gusto. Kahit mainit na. Pero kahit medyo basa yan, kung putol lahat, makuku masusunog. Hindi maganda yung pagka-mower nito. Hindi katulad mo sa kabila. Yan, nagsunog tayo. Minsan lang tayo nagsunog nun. Halos na ano lahat. Halos na ubos. Dito, pang tatlong ano na to. Tatlong pagsusunog na natin dito. Ayan, natitira pa rin. Ayan. Ayan yung una natin pinagsusunog. Ayaw mag ano nung sinusunog natin. Ayaw lumakad. Kaya marami na mga ano, natitira. Kung tutusin, ilang ano na to. Ilang linggo na. Yung doon sa kabila sa farm two, isang linggo lang. Nasunog na natin. Ito, magdadalawang linggo na yata ito. Pero magagasada muna tayo. Mapungay! Yan mga boss, ah, naipon na natin yung ano, na-grass cutter natin dito. So inano na natin kasi, ayan, ayan yung tubig. Mababasa pa. O ayan, ah, tawag dito. Sinunog na natin. Tapos na-grass cutter na natin itong pilapil na to. Ayan. Tapos paano natin yun? Papipilapil natin. Kaya yung dalawang ano doon, paano na natin. Ito, may natira pa rin talaga. Pero di na ganun ka, ano, kapal. O mapapagtiyagaan na siguro yan. Papagtiyagaan ng ano, ah, maroto. Kaya na siguro yung rotohin. Eh, ano pa tayo? Ano yun pa natin? Ah, tawag dito. Anin ko pa yung gagrass cutter ko pa.
Mausok! Mm. Yan mga boss. Nakapagsunog na naman tayo doon. <clears throat> Ayan, nandito na yung tubig sa pangalawa na yan. Sa pangatlong banos, sa dulo. Kung ano, dadalhin na natin doon sa may ano na yan. Saka may grass cutter na yung ano, pilapil. Ah. Bukas pwede na magpapilapil dito. <clears throat> Ano. May tubig na. Tapos roto. Yan mga boss. Punta man tayo sa kubo. O ano. Ah, uh, patayin na muna natin makina. Tapos lilipat natin yung gawing gitna. Nandun na yung tubig sa dulo. Ito sa ginagrass cutter natin kanina. Pwede na siguro dun yun. Ayan. Muna. Para tawag dito. Para mailipat natin sa gitna. Ito, gawin doon. Yun, mga boss. Nandun na sa ano. Pangatlong pilapil. Nandun sa ano na yun. O ayan, uh, makulimlim oh. Uulan pa yata. Paikot. <clears throat> Ano rin makina natin yan. Yung grass cutter natin nandun pa. Di kaya mabasa yung ano nun, spark plug. Baka mabasa yung spark plug na na. Puntahan muna natin. Baka mabasa yung spark plug. Baka di natin mapaandar. Yan mga boss. Hapainin muna natin mga kalabaw. Ayan, sosoga na natin. Doon na natin sosoga doon sa gawing bana. Yan. Sosoga muna tayo. Ayan, mga boss. Maaga tayong uwi ngayon. Magpapauwi na tayo. Gagayak na tayo. Uh, ako lang mag-isa kaya maaga din akong uwi. Baka maano pa sa bangka. Baka magkabirya pa sa bangka. Kaya maaga tayong uwi ngayon. Uwi na!